Hamster. Tamang paraan ng panggugulo. Kung hindi sila manggugulo, ako manggugulo. Psst. Uy, ngat-ngat. Ay! Nag-away sila. Natakot na naman si Terry. Hmm. Uy, Terry. Ba't natatakot ka kay Hami? Kay laki mo. Takot pala si Terry kay Hami. Oh. Ano nangyari? May sinabi sa kanya, tas para siyang ano, natulala. Terry! Hami! Napagod. Ito kasi Terry.